Ibang klase ito. Ayan o. Ano ba to? Parang pating. <laughs> Pating o hito. Ano to? Yung isda to.
Hito sa awod.
Ayan lang, tao lang kung ano ranan. Ayan.
Hito sa dagat.
Nagbilad kami ng dilis. Ito pa. Ito yung halo.
Oo.
Ayan. Ayan. Ito yung pang-ulam namin.
Ah,
Pugas mo akong kamay. Ayan. Tapos, ayan. Meron kaming ito. Ayan, dami nito. Dalawang box kasi ito. Ayan. Lap-lap. Ayan po. Ayan, maganda siya. Puti-puti. Ayan. Ayan. Okay, punta tayo dun sa kabilang dako. <laughs> Kalang mga mare, medyo malayo. Ayan siya. Meron palang bilad doon. Ayan, ayan siya, mga mare. Ito yung pangalawang box. Puro sariwa naman ito, oy. Wala ditong pangit. Ayan. Ayan siya, mga mare. Ayan. Makita ang init eh. Ayan. Ayan na siya. O, diba? Malapitan. Ayan. Yan siya, mga mare, sa malapitan. Maganda yan. Maganda yan, mamaya. Pagsipiin yung dalawang person. <laughs>